Ako nga pala si Dominic. Magpipitong taon na dito sa Canada. Wala pa ring ipon. Tara, samahan niyo ako. Susundo pala ako kay misis ngayon. Buksan ko na pala yung pintuan, nakalock kasi. Nako, may nakalimutan yata ako. Ay wala, kala ko nakalimutan ko yung susi ng sasakyan. Hawak-hawak ko pala. Tignan niyo ang langit. Alas onse na yan. Maliwanag pa, di ba? Ganyan talaga dito pag summer. Bubuksan ko ng sasakyan ko. Tara na. Palabas na pala ako ng community namin. Dito pala ako dumaan sa bandang likod sa lagi kong dinadaanan. Close kasi yung main road namin doon sa labasan. Kasi ginagawa yung mga bahay doon. May mga bagong patayo, mga pitong bahay yata. Minamadali nang i-build para sa mga newcomer. Dito ko nga pala susunduin yung asawa ko sa may University Heights, sa may Tim Hortons. Dito nga pala siya nagpa part-time. Naku po, meron pang naglalambingan doon, no? Loko talaga to. Ito na nga pala siya. Naku, gutom na gutom siguro to. Tumutok-tok siya. Ay, nakalock pala, sorry. Ito nga pala ang asawa ko. Palabas na pala kami ng University Heights. Nandyan pala lahat ng commercial building. Nandyan yung grocery, yung Safeway, yung dental, yung K F C, yung liquor store, at marami pang iba. Tagalan pala kami kanina sa traffic light. Hindi ko alam kung anong nangyari doon. Basta importante, dito na kami sa bahay. Ayan, balik ko na pala ako. Thank you Lord for another day. Don't forget to follow and share.